Akala ko wala pa mga katupay. Up, up, uy. Huli ka mga katupay. Huli mga katupay. <laughs> Bigla na lang tinakbo mga wala mga katupay. Akala ko wala pa mga katupay. Akala ko wala pa, mayroon na pala. Oh lala. Mga katupay ha. Pwede na to mga tupay. Oh. Good size na to mga tupay. Good size. Good size. Good size na to mga tupay. Good size. Ah. Nilulunok mo naman. Nilulunok mo naman. Prince Baberland, ano na? <laughs> Saan ka ba napunta ngayon? Araw mo ngayon, ikaw ang bida, Prince Baberland. Shout out. Ano na? Oh, kinain pa talaga, oh. Nilulunok talagang taga mga katupay, oh. Ay, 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 ay. Tanggalin natin to. Hmm, ha. Ayos mga katupay. Oh, Prince Baberland. <laughs> Shout out sa iyo, idol. Asan ka ba na pwesto ngayon? Ako dito lang ako sa Buhayang Bato. <laughs> Sa may mangga lang, idol. Oh, lagay na natin yan. Okay mga katupay. Up, up. Uy, mayroon na pala mga katupay. Kung na malaya, no. Uy, kunti na lang matanggal na. Kunti na lang mga katupay, matatanggal na, oh. Ay, <laughs> ayun oh. Kunting-kunti na lang mga tupay, matatanggal na, oh. Mayroon pang plapla. Plastic. <laughs> Ah. Alright mga katupay, Prince Baberland, kumusta? <laughs> Huli ka mga katupay. Huli. Huli, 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 huli. Huli. Good size mga katupay, good size. Yan mga katupay, oh. Ay. Good size. Good size mga katupay. Okay. Ano na, Prince Baberland. <laughs> Prince Baberland, ano na?
Oh. Okay, lagay na natin sa lagayan. Yeah. Okay, okay. Ayos. Huli mga katupay. <laughs> Huli na naman mga katupay. Okay, good size na mga katupay, good size. Good size. Good size mga katupay. Oh, ha? Oh. Good size. Okay. Tanggalin na natin. Ah, hindi naman kalakihan mga tupay, pero good size na rin siya mga tupay, ang laki. Yan oh. Okay, lagay na natin sa lagayan. Baberland, ano na? <laughs> Saan ka bang dapit ngayon? <laughs> Ikaw ngayon ang bida. Oh, bigla na lang tinakbo mga katupay. Bigla na lang tinakbo mga katupay. Wah. Bigla na lang tinakbo mga katupay. Oh, good size mga katupay. Up. Up. Ka nang makulit. Bigla ka na lang tinakbo. Okay. Huli ka. <laughs> Friends Baberland, shout out. Oh, ha. Oh lala. <laughs> Ah. Huli mga tupay. Uy, ay, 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 ay. Ay, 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 mga katupay. Anak pa to sa malaki. Oh, bibi pa mga tupay, oh, liit. Maliit na tilapia. Ah, pakawalan natin to mga tupay. <laughs> Parang ang laki ng kumain ah. Ang liit lang pala. Idol, Friends Baberland. Pahuli na ako ng maliit dito. Oh, maliit oh. Pakawalan natin mga tupay. Oh, malaki ka muna. <laughs> Eh, maliit. Pero maliit yan mga tupay. Ibig sabihin yan may malaki. Huli mga tupay. Idol Baberland, ano na? Mustamos. Uy, uy, uy. Ahahay. Malaki idol oh. Oh, laki. Malaki idol, malaki. Malaki na tilapia. Malaki na tilapia.
Oh, ha, ha, uy. Ba't nasa labas doon nataga? <laughs> Pagtakbo niya siguro mga tupay. Oh, nasa labas mga tupay na ano, nadali sa taga. Ayan oh. Oh. Ayan oh, nasa labas. <laughs> Pagtakbo niya siguro nasabit dito. Wala sa bunganga natamaan ng taga mga tupay. Nasa labas. Ayan oh. <gasps> Laki mga tupay oh. Ay, lagay na natin. Ano, idol, Paberlans. Paberlans. Ano na? Saan ka ba? <laughs> Ayos, ayos, ayos. Yeah. Liit mga katupay. Maliit na naman oh. Oh lala. <laughs> Idol friends. Nanganganak na yung mga tilapia dito, idol. Oh, liit oh. <laughs> Pagkawala natin to ulit pa mga katupay. Palalakihin muna natin. Up, kasi may maliit. Mayroon dyan malaki. Kaya mga tupay, pagkawala natin. Hmm. Walan muna natin para lumaki pa siya. <laughs> Huli ka, balbon. Huli ka, balbon. Ah, okay. Sa laki rin pala eh. Malaki rin pala eh. Malaki rin pala. Kala ko maliit lang. Okay. Malaki rin pala mga katupay. Malaki naman pala eh. Tanggalin na natin at ipasok na natin sa lagayan. Ito lagayan mga katupay. Oh. Yeah. Okay, Paberlans, ano na? <laughs> Saan ka na ba nagpunta? Nandito lang yung kakainan. Paberlan. Idol, dito lang yung kainan. <laughs>